Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac signs sa araw ng Miyerkules, June 25, 2025. At kapag kayo naman po ay tataya, meron lamang po tayong tips na pwede niyo pong gawin para po kayo ay kapitan ng swerte. Kung meron po kayong money oil, magpahid lamang po kayo nito sa inyong mga palad. Ito po ay makakatulong para kayo po ay kapitan ng swerte. Itong money oil ay kinakailangan cleanse, bless, and ritualize para ito po ay mag-work sa inyo. Pero kung wala pa po kayo nito at kung gusto niyo pong umorder, pwede po kayong mag-PM sa akin mga kajansky. So mag-message lamang po kayo sa aking FB page, Janice Kristine Vlogs. At kung meron naman po kayong mga numerong inyo pong tinatayaan na lagi niyo pong mga favorite lucky number, so pwede niyo pong i-mix, i-combine itong mga numerong ito base po sa inyong mga zodiac sign. So depende na po sa inyo, gamitin niyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mga taong Aries, kung saan ka masaya doon ka at magugulat ka. Dahil kapag masaya ka, ang mga swerte ay kusang darating sa buhay mo. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mga maswerteng numero, 3, 10, 14, 18, 29 at 32. Para sa mga taong Taurus, lahat ng bagay dito sa mundong ibabaw ay nagbabago. Ngayon na ang araw na kung saan ay magbabago na ang isang taon noon pa gustong magbago. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, 15, 22, 24, 28, 34 at 38. Para sa mga taong Gemini, nagkakaakit ka ngayon. Hindi lang mga tao ang maaakit sa iyo dahil pati ang mga swerte na nasa paligid mo ay mamamagnet mo rin. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, 8, 17, 20, 23, 31 at 44. Para sa mga taong Cancer, umiwas ka sa tukso. Ito ang babala ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 14, 25, 29, 35 at 43. Para sa mga taong Leo, kumuha ka ng lakas sa taong noon pa man ay nagpapalakas na ng loob mo. Ito ang payo ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 19, 21, 27, 32 at 43. Para sa mga taong Virgo, huwag kang maniwala sa magandang salita na para bang wala kang kapintasan. Dapat mong maalala na ang mga mandaraya ay gumagamit ng magagandang salita. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 16, 19, 24, 35 at 44.
Para sa mga taong Libra, kahit wala o kapos ka, tulungan mo pa rin ang mga taong malalapit sa iyo. Ito ang susi upang bumukas ang pintuan ng grasya na handang maglabas ng mga biyaya sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong maswerteng numero, 6, 11, 18, 26, 36 at 40. Para sa mga taong Scorpio, huwag kang magduda kung paganda ng paganda ang kapalaran mo dahil ito ang mensahe para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 9, 15, 27, 39 at 45. Para sa mga taong Sagittarius, lumayo ka sa mga taong may pangit na pag-uugali. Kilala mo sila dahil sila yung mga nakakasama mo. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 21, 28, 30, 37 at 41. Para sa mga taong Capricorn, hinuhusgahan ng maruming kamay. Ang gumawa ng pagkakamali sa iyo ay maghuhugas ng kamay at simula ngayon ay gagawa siya ng kabutihan sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 8, 20, 27, 39 at 43. Para sa mga taong Aquarius, nasa malayo ang mga swerte mo ngayon. Ito ang mensahe para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay brown. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 14, 16, 32, 38 at 40. Para sa mga taong Pisces, buksan mo ang iyong puso sa pakikipagsapalaran. Hindi maganda sa tao ang nakasarang puso na para bang wala na siyang pag-asang lumigaya pa. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, 1, 13, 24, 30, 34 at 38.